Do you know why ayaw ni Baron Trump na manirahan sa White House? Ang sagot ay tiyak na makakapukaw ng iyong interes. Bilang anak ng dating Pangulong Donald Trump, si Baron ay nasa mata ng publiko mula pagkabata. Ngunit hindi ibig sabihin na gusto niyang manirahan sa isang lugar na puno ng atensyon at pagmamasid. But first, please hit like and subscribe to our YouTube channel for more exciting reviews and updates. Sa video na ito, susuriin natin ang mga dahilan kung bakit nag-atubili si Baron Trump na tawaging tahanan ang White House. Mula sa pagkawala ng privacy, hanggang sa mga hamon ng pag-angkop sa buhay sa ilalim ng mata ng publiko, tatalakayin natin kung paano ang mga salik na ito ay maaaring magdala ng bigat sa isip ng isang kabataan. Isipin mong mamuhay sa isang makasaysayang gusali kung saan bawat galaw ay sinusubaybayan at hinuhusgahan. Hindi nakakapagtaka kung bakit mas gusto niya ang ginhawa ng isang mas pribadong buhay. Kaya, bakit kaya nag-atubili si Baron? Ang presyon ng patuloy na pagkakaroon ng pansin ng publiko ay maaaring maging labis na nakakapagod. Kasama ng mga pagbabago sa kanyang routine, pagkakaibigan, at buhay panlipunan, ang pamumuhay sa White House ay maaaring maging isang nakakatakot na pagbabago para sa sinumang kabataan. Please click the link below to subscribe in our channel for more article like this.